May mga sitwasyon bang hindi ka pinapansin ng mga tao o marahil ay hindi ka sineseryoso gaya ng gusto mo sa mga pakikipag-ugnayan? Kung oo, makatitiyak na hindi lang ikaw ang nakakaranas ng damdamin o kaisipang ito. At bagamat nakakasira ng loob na subukan mag-ambag sa isang pag-uusap tapos tititigan ka lang o tuluyang hindi papansinin, posibleng may mga bagay kang ginagawa na hindi ka aware kaya hindi ka pinapansin ng ibang tao. Narito ang mga gawain na maaaring ginagawa mo kaya hindi ka pinapansin ng iba. Number 1. Patuloy na pang-i-interrupt. Kung may tendensiya kang unahin ang sarili mo kaysa sa pakikinig sa iba, ang pag-uugaling ito ay maaaring magresulta sa pagbaliwala sa iyo ng mga tao. Sa pamamagitan ng patuloy na pag-i-interrupt at pagputol sa isang tao habang nagsasalita sila, naghahatid ka ng mensahe na hindi mo pinahahalagahan ang kanilang mga iniisip o opinyon. Mahalagang bigyan ng espasyo ang mga tao na ipahayag ang kanilang sarili at magpakita ng interes sa kanilang mga sasabihin. Magtanong ng mga makabuluhang follow-up questions at ipaalam sa kanila na ang kanilang mga iniisip at damdamin ay pinahahalagahan. Sa pamamagitan ng pagpapahusay ng mga kasanayan sa pakikinig, maaari kang magsulong ng mas malakas na mga koneksyon at mabawasan ang posibilidad na hindi ka pansinin. Number 2. Laging nagrereklamo. Bagamat normal naman na kailangan natin ng outlet upang mag-vent paminsan-minsan, ang pagsasaugali ng pagrereklamo ay talagang hindi magiging maganda para sa iba. Ang negativity ay may nakakahawang epekto. Lumilikha ito ng unpleasant na karanasan para sa lahat ng kasangkot. Upang maiwasan ito, subukang ilipat ang iyong pagtuon sa mga positibo. Ang paglinang ng optimismo at pagpapalaganap ng positibong enerhiya ay maaaring makatulong sa iyo para maging magnetic at makaakit ka ng iba patungo sa iyo. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa pagiging positibo, masisiguro mong mas malamang na papansinin ka ng iba. Number 3, negatibong body language. Ang mga komunikasyong di-verbal ay maraming sinasabi na kadalasang na-overshadow ang ating mga salita. At ang isang karaniwang dahilan kaya hindi ka pinapansin ay ang hindi sinasadyang pagpapakita ng negatibong body language. Kung nagpakita ka ng mga close-off na kilos tulad ng pagko-cross ng arms, pag-iwas sa eye contact o pagpapakita ng tense o slouch na postura, nagpapadala ito ng mensahe na unapproachable o hindi ka nakikipag-ugnayan. Ito ay maaaring humantong sa iba na i-dismiss ka o hindi pansinin ang iyong presensya dahil maaari nilang ipagpalagay na hindi ka interesadong lumahok o mag-ambag sa mga pag-uusap. Para sa kadahilanang ito, mahalagang magkaroon ng kamalayan sa wika ng iyong katawan at magsikap na magpakita ng bukas at nakakaengganyong mga senyales upang pasiglahin ang mas mahusay na komunikasyon at mga interpersonal na koneksyon.
Number 4. Labis na pagyayabang. Natural lang na makaramdam ng pagmamalaki sa iyong mga nagawa at magkaroon ng gana na ibahagi ang mga ito sa iba. Gayunpaman, ang patuloy na pagmamalaki tungkol sa iyong sarili ay potensyal na lumikha ng isang dibisyon sa pagitan mo at ng ibang mga tao. Kaya sa halip na tumuon lamang sa iyong sarili, isaalang-alang din ang aktibong pakikinig sa buhay ng mga nakapaligid sa iyo. Magtanong tungkol sa kanilang mga karanasan at magpakita ng taus-pusong pagkamausisa. Ang diskarte na ito ay lumilikha ng isang kapaligiran ng pagiging bukas at pagtanggap na nagbibigay daan para sa mas malalim na pakikipag-ugnayan at mas makabuluhang mga pag-uusap. Number 5. Hindi nag-aambag sa mga pag-uusap. Posibleng kaya hindi ka pinapansin ng mga tao ay dahil baka hindi ka nakakaengganyong kausap. Kung ang iyong mga pag-uusap ay pangunahing umiikot sa mga small talk o bihira kang mag-open tungkol sa iyong sarili, maaari nitong pigilan ng iba sa pagnanais na mapanatili ang isang koneksyon sa iyo. Para baguhin ang dynamic na ito at pataasin ang iyong mga pagkakataong makuha ang atensyon ng mga tao, maglaan ng ilang sandali upang suriin ang iyong mga kasanayan sa pakikipag-usap. Isaalang-alang kung tunay ka bang nag-aalok ng isang bagay na makabuluhan bilang kapalit. Sa ganitong paraan, maaari kang gumawa ng mga pagsasaayos at pagbutihin ang iyong kakayahang kumonekta sa iba sa mas malalim na antas. Shoutout sa mga nag-comment last upload. Shoutout kay Nick Reyes, kay Derek Aldas, kay Kenneth Sabanal, at sa mga laging nakasubaybay kay Cherry Naire at kay Lupet. Kung gusto mong ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number 6. Mahina o mahiyain ang boses. Ang paraan ng paggamit mo ng iyong boses, maging ito man ang tono, lakas ng tunog o kalinawan, ay maaaring makaapekto ng malaki sa kung paano ka mapapansin ng iba kapag nagsasalita ka. Ang isang boses na masyadong mahina, nag-aalangan o mahirap unawain ay maaaring magpahiwatig ng kawalan ng kumpiyansa o otoridad at maaaring mag-udyok sa iba na huwag pansinin ang iyong sinasabi. Para mapahusay ang iyong vocal delivery, magsanay sa pagsasalita ng may mas buo, mas matatag na tono at bigkasin ng mga salita ng mas malinaw kahit na sa una ay hindi natural. Ang bahagyang pagtaas ng iyong volume ay maaari ding makatulong. Mag-ingat lamang na huwag sumigaw. Layunin ng isang mahusay na modulated na boses na naguutos ng pansin, hindi nagmamalaki. Sa pamamagitan ng paglinang ng isang mas malakas at mas makapangyarihang boses, maaari kang maghatid ng higit na kumpiyansa at pananalig sa iyong mensahe, at pataasin ang posibilidad na pakinggan at seryosohin ka ng ibang tao.
Number 7. Sobrang paghingi ng tawad. Ang madalas na paghingi ng paumanhin, lalo na sa mga hindi naman kailangan, ay nagpapadala ng mensahe na wala kang tiwala sa sarili mo at hindi karapat-dapat pakinggan. Kapag humihingi ka ng tawad ng sobra-sobra, kahit na bago ka pa magsalita, lumilikha ito ng pang-unawa ng kahinaan. Ang pariralang tulad ng, "Sorry na abala kita," o kaya, "Sorry kung di ito maganda pakinggan." Ito ay nagkokondisyon sa iba na hindi ka pansinin sa simula pa lang. Kung gusto mong pataasin ang posibilidad na pakinggan ng iba, tumuon sa pagpapahayag ng iyong mga iniisip at ideya ng may kumpiyansa at pananalig. I-save ang iyong mga sorry para sa mga sitwasyon kung saan talagang nagkamali ka. Number 8, madalas na gumagamit ng mga filler words. Ang madalas na paggamit ng mga filler words tulad ng ay maaaring magbigay ng impresyon na wala kang kumpiyansa o hindi masyadong nag-iisip sa iyong sinasabi. Dahil dito, maaaring isipin ng mga tao na wala kang anumang mahalagang insight na maiaambag at maaaring magsimulang baliwalain ang iyong mga sinasabi. Habang ang ganap na pag-aalis ng mga filler words ay maaaring hindi palaging posible, dapat mong sikaping bawasan ang kanilang paggamit. Subukang magsalita ng mas deliberate at pinag-isipan. Siguraduhing maingat na piliin ang iyong mga salita. Sa pamamagitan ng pag-minimize sa paggamit ng mga filler words, pinapahusay mo ang kalinawan at pagiging epektibo ng iyong komunikasyon. Muli, patataasin ang posibilidad na ikaw ay pakinggan at seryosohin. Number 9, pagiging masyadong kritikal. Mahusay na talagang nagmamalasakit ka sa kapakanan ng iba at gusto mo ang pinakamahusay para sa kanila. Gayunpaman, kung minsan ang mentalidad na ito ay maaaring magresulta sa labis na pagpuna, lalo na kung nakatuon ka lamang sa kanilang mga pagkakamali. Ang patuloy na pagpuna sa iba ay maaaring humantong sa mga tao na isipin ka bilang isang taong marunong lamang humanap ng mali, na maaaring maging sanhi na hindi ka nila pansinin kahit na ang iyong mga intensyon ay mabuti. Siyempre, hindi ko minumungkahi na dapat mong iwasan ang pagbibigay ng feedback o hayaan ang mga tao na matuto mula sa kanilang mga pagkakamali. Ang constructive criticism ay mahalaga para sa personal na paglago. Ngunit ang pagsasama ng mga salita ng panghihikayat at pagbibigay ng mga papuri ay makakatulong na mapahina ang epekto ng iyong pagpuna. Ang paghanap ng balanse sa pagitan ng pagpuna at suporta ay maaaring magtatag ng mas malusog at mas receptive na komunikasyon. At number 10, madaling madistract. Kapag gumugugol ka ng mas maraming oras sa pagsuscroll sa social media o pagtugon sa mga mensahe kaysa sa aktibong pakikilahok sa mga pag-uusap, ito ay hudyat na hindi ka ganap na naroroon. Ang pag-uugali na ito ay maaaring magparamdam sa ibang tao na ang kanilang presensya o ang kanilang mga salita ay hindi mahalaga. Ang pagiging madaling magambala ay maaari ring makahadlang sa epektibong komunikasyon at humantong sa mga hindi pagkakaunawaan at maling interpretasyon na nagiging sanhi ng higit na pagwawalang bahala at pagbabalewala sa iyo ng mga tao.
Kung gusto mong maging mas nakakaengganyo at ipakita na pinahalagahan mo ang pag-uusap, ibigay ang 100% ng atensyon mo sa ibang tao. Ito ang magbibigay daan para sa isang mas makabuluhang mga pag-uusap para sa parehong partido na kasangkot. Mahalagang magkaroon ng kamalayan sa mga pag-uugali na maaaring hindi sinasadyang itulak ang mga tao palayo sa mga sitwasyong panlipunan. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga gawi na ito, maaari kang gumawa ng pagsisikap na maging mas nakakaengganyo at attentive upang mapaunlad mo ang mas matibay na mga koneksyon at lumikha ng positibong epekto sa iyong mga pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Alam mo ba na may mga uri ng tao na ayaw na ayaw ng mga introvert? Panoorin mo dito.